Yo, what's up? Taga Paslang T V nga pala. Oo, tangina. Hmm. Oh, tangina. Oh, tangina, ganito lang gumamit ng Alucard mga katupa. Papakitaan ko kayo paano gumamit ng putang inang Alucard. Ang malupitan to. Hmm. Putang ina. Hmm. Putang ina, ganito lang gumamit ng Alucard. Dito tayo sa red buff, putang ina. Papatayin natin lahat yan. Sobrang lakas nga pala natin mag-Alucard ngayon. Thank you Lord. O, tangina yan. Nasaan na mga kalaban dyan? Papakitaan ko kayo ng savage. Savage. Putang ina. Savage sa panaginip. Putang inang yan. To, dito tayo kay Freya. Kay Freya ang kayuman. Putang ina kang Freya ka. Putang, putang ina ka, di pa napatay. Tarantado. Dito tayo. Putang ina yan, hindi napatay si Freya. Nakuha pa ni Esmeralda ang kupal. Boss, kupal ka ba? Putang ina, mag-turtle muna tayo. Mga putang ina. Mag-turtle muna tayo. Putang ina. Oh. Ano nga pala item ko dito? War Axe. Putang ina, mag-War Axe muna tayo para malupitan ang lifesteal. Oh, patay na naman ang kalaban. Oh, ha? Ang malupitan na Alucard yan. Luma lifesteal yan. Putang ina, luma lifesteal. Ito, si Lolita oh. Ang ina mo, nakashield ka pang hayop ka. Putang, putang, putang ina ka, di ka makakatakas. Tarantado. Oh, ha? Ikaw lang mag-Alucard, putang ina. Ubos sa atin yan, mga putang ina yan. Dito tayo sa blue buff. Para only ultimate tayo. Putang ina, mabilis mag-skill pagka naka blue buff. O sige, hayaan natin sila magsalpukan. Tapos sasawsaw lang tayo, putang ina. Ito, putang ina ka, try mo lumapit.
Bola lang yan.
Ano ba to si Kagura? Putang ina ka. Pok, pak, pik. Putang ina Kagura. Kamuntikan <laughs> nang mamatay. Ikaw pa oh, Lunox. Si Lunox. Ay, Lolita pala. Putang ina, magkakamuka.
Ano ba yung pepe mo? Hugasan.
Putang ina nga, magkakamuka. Putang inang Lolita to.
Ano ba yung pepe mo?
<laughs> Lolitang kumag.
Hugasan.
Putang na si Saber Tang oh. Saber tanga. Putang ina ka. Putang ina.
Ano ba yung pepe mo? Hugasan.
Mamaya kang gago ka. Tang na, di pa nabuo yung Warax oh. Putang inang yan. Di pa nabuo. Yun oh. Wow! Putang ina, tatakas ka pang gago ka. Tarantado. Putang ina ka.
Pogi ko.
Ayun oh. Okay, red buff muna tayo. Putang ina. Red buff muna. Putang ina yan. Yun eh. Putang ina, ganito mag-Alucard. Top one global Alucard. Putang ina, si Raulo nga lang. Putang ina, top one global si Raulo Alucard. Putang ina. <laughs> Putang ina yan. Top one global na si Raulo. Hmm. Putang ina nga. Try natin dito pag may papalag. Putang ina ka, pumalag kayo ngayon. Putang ina ka, oh. Saluhin mo lahat yan. Puk, pak. Patakas ka pang putang ina ka. Patay ka na. Ito pa oh. Putang ina, naka-shield. <laughs> Putang ina, tarantado to. Papatay mo pa ako. Gago ka ba? Ito pa oh. Si Lolitang Kumag. Lolitang Kumag. Putang ina ka. Sobrang sarap. Ayos ba yung lifesteal? Ganyan ang top one global putang inang Alucard. Top one global putang ina. <laughs> Putang inang yan. Top one global na si Raulo.
Putang ina mo! Oh! Sige!
Putang ina, ganyan lang mag-Alucard. Putang ina. Ito pa oh. Putang ina niya. Kakagulo kayo dyan ha. Ito na.
Putang ina mo!
Putang ina ka ngayon. Puk, pak, pik.
Oh! Sige!
Ito pa, tumalon ka pa doon. Puk, pak, pik, puk. <laughs> <laughs> Pick pak boom.
Antot Kopiko.
Putang ina. Tatakas ba kayo mga gago kayo ha? Pick pak boom.
Meron akong kiwi.
Putang ina. Gago ka ba? Nakatimpa no? Pick pak boom. <laughs> Putang ina yan. Ha? Putang ina. Iyasan pa yung iba. Five one na tayo. Magandang pangit ay ito. Magandang pangit ay putang ina. Pick pak boom ulit ito. Puk, pak, pik, pak, pik, pak, boom. Putang ina ka. Double kill. Tang ina ka. Oh. Pakita ka pa, sige. Pick, pak, boom ka sa akin. Putang ina ka. O, nag-S S na. Nag-S S na si tanga. Putang ina, walang tinamaan. Tarantado. Putang ina ka, seven one. Sobrang lakas natin ngayon. Ganyan lang mag-Alucard. Putang ina. Hmm. Dito tayo sa turtle. Sa turtle. Putang ina. Ito na oh. Putang ina oh. Ang tapang oh. Putang ina ka. Matapang ka. Putang ina. Double kill. Putang ina. Bukas ang double kill. <laughs> Patay kaming dalawa. Putang ina. Patay kaming dalawa. <laughs> Double kill. <laughs> Putang ina, double kill yan. Patay kaming dalawa. <laughs> Ano? Putang inang healer to. Nagsosolo. Healer ka, nagsosolo kang gago ka. Tarantado. Putang inang healer yan. Ah, tanga-tanga. Game, game. Red buff, red buff. Red buff tayo. Putang ina. Hmm. Ito po. Putang ina ako lagi na ako nasumugod kaya namamatay. Putang ina yan. O, ito na oh. Sugod na tayo. Nag-shield na. Nag-shield na si tanga. Saluin mo yan. Putang ina ka. Ito pa oh. Putang ina ka. Uwi ka pa. Bingo. <laughs> Bingo. Putang ina ka. Gago ka ba? <laughs> Boss kupal ka ba? Putang ina ka. Heal mo ko. Huwag mo akong iwan. Ito pa oh. Si Pikpak Boom oh. Pikpak Boom. Putang ina ka oh. Gago ka. Nakaiyan. Ito pa oh. Putang ina ka. Tatakas ka pa. Double kill. Putang ina ka. Akala ko makakatakas ka pa eh. Putang ina. Bukas ka na tumakas. Ito pa oh. Putang ina ka oh. Pick. Pak. Pick. Pick. Pak. Boom. Putang ina ito pa oh. Mega kill. Double kill. Putang ina.
Oh, mga gago ba kayo? Putang ina, double kill. Paglaruan, putang ina yan. Ito pa oh, Saber. Saber, tanga. Putang ina ka, kainin mo lahat yan. Ito pa oh. Oh, tore pa oh. Putang ina ka, pick back boom. Putang ina, sobrang lakas natin mag-Alucard. Ito pa oh. Putang ina ka. Pak! Pick back boom, naka-shield ka pa. Talon. Putang ina ka. Hindi na mamatay si Alucard. Sobrang lakas talaga ni Alucard. Putang ina, ito magic oh. Tawag ko dito magic. Hook, pak, pick, oh, magic. Baw, puno uli ang buhay. Magic. <laughs> Putang na si Saber oh. Putang ina ka, lumapit ka lang. Yan oh. Putang ina ka, patay ka ng gago ka. Legendary. Ito pa oh. Putang ina oh. Nag-ano na oh. Nag-winchan na si tanga oh. Putang ina, nag-winchan na si tanga. Hook. Hook, pak. Double kill. Hook, pak. Mapupukpak ka. Ito, habol oh. Habol ka pa. Bopis, bopis ka ba? Habol ka pang tarantado ka. Putang ina ka. Habol pa. Putang ina, umabol ka pang gago ka. Hmm. Ang lakas ba? Top one global si Raulo Alucard yan. Putang ina. Top one global na si Raulo. Sobrang lakas. Hmm. Putang ina ka. Ganyan lang mag-Alucard. Putang ina. O, ito. Putang ina, spray oh. Nakapakpak na oh. May pakpak ka pa niyan ha. Putang ina ka, may pakpak ka pa. Pukpak, pik, pik, pak, boom. Ito pa oh. Putang ina ka, tumalon ka pa. Puk. Double kill. Putang ina, sobrang lakas pa oh. Pick, pak, boom. Patay na kayong lima. Wipe out ang putang na. Sobrang lakas ba? Siyempre, Alucard yan. Putang ina. Top one global si Raulo. Putang ina.
Victory!